And speaking of baby, nanganak na rin si Kristine Hermosa sa 6th child nila ni Oyo Boy Sotto. Isa nga sa happy din dito ang grandma na si Dina Bonnevie. Congratulations!
No, isa pa ito, <laughs> 'di ba?
Wow! Oo, puro
Ilan ang anak?
Pang-anim naman
Pang-anim
anim.
ito.
na.
Kung yung isa, lima sila doon, ito anim.
Grabe. Oo, oo. Grabe talagang sobrang nag-uumapaw ang tuwa si Oyo kasi talagang ever since sinasabi niya bago pa silang magkaanak ni Kristine Hermosa, ay gusto raw niya talagang magkaroon ng maraming anak.
Marami.
Kasi masaya, oo.
Pero ito, ewan ko lang ha, kaya ayoko nang banggitin, masama ba banggitin?
Ano yon?
Alin?
Wala namang masama eh, di ba?
Na?
Yung parang, di ba, pagka, parang ang alam ko, isa dyan, ano, parang adopted lang, di ba?
Ang alin? Oo, oo.
Parang ganun, di ba?
Oo, oo.
Parang yung kay Claudine, meron din siyang adopted, di ba?
O, hindi, yung pinag-uusapan natin yung anak niya.
Ah, yun nga, anim, pero, oh, pero yun nga, di ba nakakatuwa?
Oo, marami pa rin, oo.
At ang nanganak nga yun nung September 3, which
Mm.
Yes.
is birthday din ni Carlo Aquino, at binati ni Bossing Vic Sotto. Congratulations, Oyo and Tin, sabi niya dun sa kanilang show, Night Bulaga.
Mm, mm.
Siyempre, proud lolo pa rin itong si Bossing kahit na ang dami-dami niya ng apo, di ba? Parang ang sarap sa feelings na, ayan, nadagdagan na naman yung pamilya namin,
Oo naman.
Yes. Ang dami ng apo ni Bossing, ha?
may marami ng anak. Oo, dami ng apo.
Oo, at ang gaganda, gwapo.
Congratulations, Oyo and Tin. Kung di ako nagkakamali, ha,
Oo.
Oh.
correct me if I'm wrong, ha,
Oo, oo, oo.
Go!
si Kristine Hermosa ay naging close kay Mildred Bacud. Di ba, friendship, no? Nung nagsisimula pa na sa showbiz.
Yes, oo. Correct. Siya yung isa sa mga artistang naging close ko nung nagsisimula pa lamang ako na yes.
Close. Correct. At maganda talaga, even without makeup, si Kristine, di ba?
Oo. Naalala ko nung natutulog pa ako sa bahay nila. Tita Mai, namimiss na kita yung mami ni Kristine at saka si kapatid niya si
Kristine. At yung kapatid,
Si Kathleen.
Kathleen.
ayon, si Kathleen.
Oo, oo.
So, congratulations again for Marisol Academy, Tin and
Oo.
Oyo!
Oyo Boy Sotto.
Correct.
At saka si ano, si Dina, no?
Wow!
Oo.
Oh,
Grabe. Grabe talaga ang ano niya, pagmamahal
Ang alin?
excitement.
Pagpapamahal.
niya.
Oo.
Oo. Sa kanyang mga apo, di ba?
Na may, correct, may apo na
Correct.
Oo.
naman siya, di ba?
Oo, alam mo sabi nga nila, mas magiging ano, hindi ko lang alam kasi hindi ko pa nararanasan, no, kung magkaapo ko kay Ket.
Yes. Oh. Oh.
Sabi nila, mas mamahalin daw nung nanay at tatay yung apo nila kaysa sarili nilang anak.
Correct.
Totoo ba yon mga viewers?
Hindi, actually, ganun din naririnig.
Oh. Oh, naririnig ko lang ha.
Lalo na, yun talagang sabi, lalo na pagkaunang apo, parang excited na talaga yung mga lola, di ba? Actually, di ba, yung ibang mga apo ay sa lola na lumalaki.
Oo.
Kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, si Marian Rivera, laking lola, di ba? Si
Mm.
Sigurado,
Marian Rivera, ganun.
Correct.
oo, sigurado spoiled ang mga anak ni ano,
Oo, ganun yun eh.
Oo.
Kristine kay Miss Dina.
At katulad din ni ano, katulad din ni Iya at saka ni Drew, paano kaya sila magdisiplina sa anak nila?
Ay, kay Bossing. Oo.
Mm.
Dahil sabi ni Luisa Chua, ayun,
Yes.
Oh.
pinaluhod daw siya noon na ng ano, ng nanay ng hindi, sa munggo
Ng asin. Ah, munggo.
Oh, yun, yung bilang.
at asin. Ay,
Asin.
Ay, Miss Luisa Chua.
ang sakit no, Luisa.
Kaibigan natin, Luisa Chua.
Oo.